Hello mga kabalat! Alam niyo ba na ngayong buwan na ito ay pinagdiriwang ang Earth Day na may temang Our Power, Our Planet? At kaugnay nito ay nagkaroon ng General Nakar Sustainable Integrated Area Development or G N S I A D ng Nature Hike at Survival Training sa pangunguna ni Ma'am Liwayway Espetero, at ito ay gaganapin sa Sitio Atburan, Barangay Pagsangahan, General Nakar, Quezon. At masaya po ako at excited na nakasama sa aktibidad na ito at uh, isi-share ko sa inyo ang mga naging karanasan ko sa pagpunta doon. Ito nga po pala ang first time na ako'y makakapunta doon at super excited po talaga ako, di ba halata naman? <laughs> Ang mga kasama ko nga po pala ay mula sa iba't ibang opisina ng aming lokal na pamahalaan. three A M nga po pala kami umalis ng General Nakar at mula dito sa Rizal ay kailangan namin maglakad ng mga two to three hours para lang maabot namin ang Sitio Atburan. Yung iba po pala naming mga dala ay kailangan isakay sa kabayo dahil hindi kakayanin kung bibitbitin pa namin dahil medyo malayo-layo ang lakad. Sa aming paglalakad ay may mga pataas na kailangan mong kumapit sa mga batuhan, may mga susuotin ka ding mga damo pero carry naman. Oh my gosh. Unang stopover nga po pala namin ay dito sa Kuta Bungliw, dito sa Tanay Rizal. Medyo nagpicture-picture muna kami at uh, konting pahinga at maya-maya ay lalakad na naman kami. Dito sa part na to medyo nadadalian pa ako sa aming dinadaanan. Pero habang tumatagal ay nakararamdam na din ako ng hingal. Abay, walang magagawa, ginusto ko to eh, charing lang. So malilibang ka sa mga dadaanan mo naman kasi dito, dito po ay uh, puro puno ang iyong madadaanan. At dahil dito, hindi ka masyadong maiinitan sa nilalakaran mo.
Maraming salamat din.
Thank you, sir, sa ayuda.
Ah, yung parang may
At ito na nga ang medyo challenging part dahil pataas na kami ng bundok at lahat ng aming lalakarin ay pataas talaga. At dahil walang susuko sa pamilyang ito ay gora lang tayo, di ba ga? Nagtanggal na nga din po pala ako ng long sleeve dahil medyo naiinitan na ako sa aking damit. Kapag medyo naka, napapagod ay pahinga lang at gora na ulit. Medyo madulas nga po pala ang mga bato dito dahil tuyong-tuyo ang lupa, pero sabi nila ay mas okay na rin ito dahil mas mahirap daw pagputik. And after two and a half hours ay narating na rin namin ang Sitio Atburan. Ang Sitio Atburan po ay bahagi pa rin ng aming bayan, ang General Nakar Quezon. Dumadaan lang po sa Tanay Rizal para makarating dito. After nga po pala ng medyo mahaba-habang paglalakad ay narating na rin namin sa wakas ang aming destinasyon, ang Sitio Atburan. Ang ganda ng lugar na ito dahil napapalibutan po ng mga bundok ang lugar at perfect mag-camping dahil nasa gitna kayo ng mga bundok and for sure napakalamig dito sa gabi. May mga dala din nga po pala kami mga tent, flashlight, basic needs na dapat dalhin ng mga hikers and campers. Nagpahinga lang po kami saglit at amin po niwesto na ang aming mga tent. Ang una po pala namin task sa, sa survival training ay ang magluto sa bamboo ng aming makakain. So dito sa part na ito ay kami ay ginurupo sa tatlo at ako'y napabilang sa group three. Tinuruan nga po pala kami magpalingas ng apoy using bamboo at paano ang paghahati ng kawayan para mapaglutuan ng sinaing at ulam. Binigyan din kami ng aming mga lulutuin at ang goal ay maluto namin ito ng maayos dahil lalo na sa kanin. Dahil kapag nahilaw ito or nasunog, yun yung mga pagsasalu-saluhan namin. So dahil hindi na pwedeng humingi ulit ng bago, kaya pag-iisipan mo talagang mabuti ang iyong mga gagawin, di ba? At nang hindi makakain ng sunog or hilaw, ganun iyon. At ang aming gagamitin panluto ay mga kahoy na kailangan mong diskartehan para hindi masunog ang, ang iyong mga niluluto.
Sa
Shoutout nga po pala sa mga F P Os ng G N C I A D or Forest Protection Officers na talagang sanay na sanay at ibinabahagi ang kanilang kaalaman sa amin. Bukod po dito ay kami tinuruan ng mga halamang gamot na makikita sa gubat.
Lipa, mayroon pong ugat na ilag, uh, panglaga.
Oo, nilalaga nga yan.
Ito po. Ito pong gamot na ito ay ah, nakakaano ito ay U T I. Kailangan po ito ilalaga.
Lalaga.
Yung mismo ugat na yan.
Tatubigin.
Babalatan.
Hindi po basta po ilalaga, hugasan lang at ilalaga ito.
Ma'am, may kasama. Ma'am, may kasama.
Noong mga bandang hapon na ay nagkanya-kanya na kaming luto ng aming mga ulam at aming mga pagsasaing. Gabi na nga din po pala kami natapos at nakakain. At in fairness, magagaling itong aking mga kasama dahil talagang uh, medyo may part na nasunog pero lahat naman po ay uh, uh, luto at nakain namin. Ganon din naman po yung aming uh, tinolang ulam na aming niluto dito sa kawayan. So lahat po ay luto kasi dapat po pala ang, ang karne ay dun sa, sa pinakang ibaba para maano yung karne namin, para maluto bago yung gulay.
Ang recipe ni
Tapos ang sinaing po pala ay dapat yung uh, bigas ay kalahati dun sa bamboo at yung kalahati, so tatansyahin po natin, una, uunahin natin ilagay yung bigas and then yung kalahati ay yung sa tubig. So tatansyahin po talaga ng maayos. At sa paglalagay uh, naman sa apoy ay dapat din po ay tansyahan din ang apoy na ilalagay ang mga kahoy para hindi po siya masunog or hindi rin po mahilaw. Noong bandang gabi nga po pala ay nagkaroon ng uh, palaro at uh, kami naman po ay masasaya. Ayan, at uh, nagbigay din po ng mga damit na aming um, susuotin kinabukasan para sa mga bagong activities na aming gagawin kinabukasan. So, uh, inyo pong uh, abangan ang aking part two nitong aking vlog. So, yun lang po muna ang aking mai-share sa inyo mga kabalat at maraming salamat po sa pag-follow, pagla-like ng aking mga videos. And ingat po tayong lahat. Thank you G N C at sa memorable experience. Uh, mabuhay po kayong lahat at uh, saludo po ako sa inyong lahat. God bless!